Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa shoulder board at sa mga guhit nito. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At uh, syempre, bago tayo mag-umpisa, muli inihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin, let's go! At ayun, syempre mga ka five nine, bago tayo tuloy mag-umpisa, uh, nais ko munang magpasalamat sa mga uh, subscribers natin. Ayun, na patuloy na dumadami. Malaking shoutout sa inyo mga ka five nine, no? Uh, maraming salamat sa solid na suporta nyo. Uh, ayun, maraming salamat dahil tuloy-tuloy yung pagdami ng subscribers natin. Ayun, malaking shoutout sa inyo. Ayun nga mga ka-, mga ka five nine, no? Uh, naisip ko tong ano, uh, gawin kasi may nakita ko sa mga, mga comment na uh, nagtatanong katulad ni five nine, uh, five nine, uh, U P A R zero three one. Ayun, nagtatanong siya na sabi niya ano daw ba ang uh, ibig sabihin ng mga ng shoulder board at yung mga guhit doon. Uh, ganun din yung ka five nine natin na nagtatanong din siya, si Pax, uh, D I Y Mechanic, ayan, five nine. Tinatanong niya rin kung ano daw ang ibig sabihin ng mga guhit dyan sa shoulder board. At ayun, malaking shoutout sa inyo mga ka five nine, no? Tapos uh, syempre shoutout ko lang din. Uh, malaking shoutout sa iyo, uh, five nine Ryan Punsalan. Ayun, snappy salute din sa iyo. At uh, ayun, malaking shoutout sa ating lahat. Maraming salamat sa suporta. At ito nga mga ka five nine, syempre ito, yung pag-usapan natin yung shoulder board. Ano nga ba yung shoulder board? Syempre yung shoulder board, ito yung nakikita natin na nakalagay dito sa may balikat na kulay blue. O minsan na dalawang kulay yan eh, meron ding navy blue. Pero mas marami akong nakikita yung uh, uh, color blue na may mga guhit. Mga nagsusot niyan, yung syempre yung mga officer, mga security officer, uh, unahin natin. Halimbawa, di ba ang shoulder board, meron siyang mga guhit. Ayun, ang tawag naman doon sa guhit, yung parang ano yan, eh, bar. O, parang ano yan, sa police. Siyempre, pag maraming guhit, uh, mas mataas yung ranggo. Di ba? Ganon din sa ating mga security, security guard. Siyempre, ang nagsusot nga niyan, security officer. Di ba? Kung makikita nyo, meron siyang, uh, meron kayo nakikita na mga shoulder board na may isang guhit. Kung isang guhit, ang gumagamit niyan is ay mga security officer na ang uh, posisyon nila is S I C. Ayun. Pero depende yan sa mga establishment na binabantayan nyo. Kasi dito sa amin, uh, ayun, uh, example ko lang, uh, may mga shoulder board kami. Uh, ang gumagamit ng shoulder board na isang guhit o isang bar ay mga S I C. Diba? Eh, mga shift in charge na tinatawag. Tapos, yung uh, gumagamit naman ng shoulder, shoulder board na may guhit na dalawa o may dalawang bar, yan, ang gumagamit niyan is mga O I C or uh, D I C, gano'n, uh, detachment in charge or uh, officer in charge sa detachment. Yan. Siyempre, siya yung pinaka-O I C. Siyempre, uh, sunod sa O I C is S I C. Kaya siyempre, kay S I C, isa, kay uh, O I C, uh, dalawa. Diba? Ang kalimitang makikita nyo niyan, ang shoulder board, isang guhit, dalawang guhit. Pero meron din siyang uh, tinatawag na yung tatlong guhit o tatlong bar dito. Yun naman, uh, pagka ano na yun, halimbawa, malaking, malaking detachment na yung hawak nyo. Ayun. Ang gumagamit niyan, yung pinaka-commander natin, syempre, tatlong guhit. Nakalagay sa ano niya, balikat niya, dun sa shoulder board niya, tatlong guhit. Ang ibig sabihin, ang position niya is uh, D C or ang tinatawag na uh, detachment commander. Yun, sa malaking ano na yan, yung sa malaking detachment na talaga, yung marami na talaga yung hinahawakan nila na mga tao o mga gwardiya, no? Siyempre, katulad niyan, pag malaking detachment, nandiyan na si uh, detachment commander, si D C, tatlong guhit siya. Diba? Yung sumunod naman sa kanya, si A D C o Assistant Detachment Commander, eh meron siyang dalawang guhit. Siya yung gumagamit ng dalawang guhit. Okay? Ah, klaro tayo dyan, ha? Tapos, ah, yung isang guhit, dun sa shoulder board, ang gumagamit niyan ay si S I C. Ah, unang ah, isang guhit, si S I C. Yung pangalawa, si A D C, si Assistant ah, Detachment ah, Commander. Tapos, syempre, yung pangatlo, yung pinakamataas sa atin, yung tatlong guhit, siya si uh, D C o Detachment Commander natin. Ayun mga ka five nine, yan ang ano, uh, mga kahulugan ng mga guhit doon sa shoulder board na itinatanong nyo. At uh, syempre, depende pa rin yan doon sa mga establishment na binabantayan nyo. Uh, meron kasi na hanggang dalawa lang. Kasi hindi naman ganun kalaki yung ano, uh, kumbaga hindi naman ganun karami. Depende rin kasi yan sa sa dami ng tao na hinahawakan natin. Di ba? Ayun, basta klaro tayo doon, isang guhit, si S I C, ay pangalawang guhit na sa, doon sa shoulder board kay A D C or uh, uh, O I C. Yung pangatlo, sa malakihang detachment na, tatlong guhit sa shoulder board, ang gumagamit niyan si D C or si Detachment Commander. Ayun mga ka five nine na sana nakakuha kayo ng konting info at konting kaalaman dun sa napag-usapan natin. Ayun, hanggang dito na lang muna tayo mga ka five nine. Maraming salamat. Uh, God bless sa ating lahat. Ayun, uh, syempre, ang lagi kong paalala sa inyo, uh, ten three five tayo lagi sa two zero para seventy-four tayo, uh, one six. Ayun, maraming salamat mga ka five nine. God bless sa ating lahat. Mabuhay tayo. Thank you.